Good morning! Andito ako sa bukid ngayon, pero dito muna ako kila Uncle mo Badong. Ito yung kuliglig. Naka-steady na siya dito. Ginagamit nila ang pangpatubig ng sibuyas din nila rito. Oh, ito yung mga sibuyas nila. Yan. Yan. Sibuyas nila Uncle mo Badong at Auntie Edna, ito yung pinagpunlaan nila. O, yan. Hanggang doon. Yan. Kalsada yan. Yan. Sa kabila ng kalsada, yun naman yung sa amin. Mamaya pagtapos ako rito, pupunta ako doon. O, yun yung bike ko. Bike ni tita mo. <laughs> Hula-hula. <laughs> O, yan. Doon. Doon ako bumaba. Sa may Kamantiris. Ito naman sa mga pinsan ko. Pinsan ko sa father side, oh. May kubo sila doon, oh. May tanim din silang kalabasa. O, yan. Pati sa uncle mo, meron din siyang tanim na kalabasa. Yan. Yan na yung mga transfer nilang sibuyas. Maluwang din. Oh, hanggang doon. Yan. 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 Oh, nakapundo na yung drum. Yan. Hanggang yan. Oh. Yan. Maluwang din kasi yung natamnan nila. Yan. Ang ganda, oh. Oh, yan. Ang ganda. May tanim pa silang mais. Oh, ang ganda, oh. Abono din pala sila. Nandito na lahat yung mga hose. Ayan, oh. Kalabasa. Wow! Ayun, ang lalaki din pala ng mga ano. Lalaki din pala, oh. Ayan. Buti pa dito, ang dami palang bunga niya, oh. Sa akin. Ayun, oh. Dami, oh. Dami nilang bulaklak. Ayan. Ang lalaki.
Malalaki yung flowers niya. Ayan. Oh. Yun. Dami, oh. Yan na. Oh, oh. May bunga na siya. Charan! May bunga na, oh. Yan. Ayun. May bunga pa yata yun. Oh, talaga, oh, may bunga siya talaga. Oh, ayun. Lalaki, ah. Oh, ito yung sibuyas nila. Yung kalahati, mais. Ay, yung mais pala ito. Kala ko sibuyas pala. Yung kalahati, sibuyas. Oh. Ito naman kalahati niya, mais. Last year dito sila nagtanim. Pero madamo na eh, kaya salitan sila. Ayan. Kaya tinaniman nila ng mais hanggang doon. Doon. Oh. Doon ang mais nila. Oh, may ginawa pang pangbugaw ng kwan, ng, ayan, oh, oh. Oh, tao-tao. <gasps> Ayan. Oh, ayun, oh, mga mais. Oh, mga mais. Pwede nang maglaga dito eh. Kumukuha si Imben. Kahapon, kumuha sila ano. Kumuha sila Cheska. Kasama niya si kuya niya. Yan. Oh. Bye-bye na. Punta na ako sa kabila. Oh. Bye!